Okay, magandang araw sa ating lahat. Dito ako sa bukid ulit. Para pastol yung mga kambing. Ayan sila. Kasi doon sa harap ng bahay medyo nabibitin na sila. May mga time na lumalabas na sila at pumupunta doon sa katabi. Eh, nakakahiya, may mga tanim yung mga kapitbahay doon. So pag may time, yan, dinadala ko talaga sila rito. At nang makakain din ng ibang klase ng damo. So, itong durian na laging pinupuntahan tuwing umaga, tuwing hapon. Yan, konti na lang natitira. Yan. Hanggang next week na lang siguro yan. Pero madami, madami akong nakuha dyan. No? Nasa more or less 80 plus siguro ng mga bunga. At yung natitira dyan nasa less than 20 na lang siguro. So hanggang next week na lang. So okay din. Natikman, and then pinagbibili namin, merong kumukuha, nagre-resell. So bigay namin sa kanya ay 40 pesos. At binebenta naman niya ng 60 pesos. Yan dito sa amin. So extra income. Ha? Then ito, yan, tibayin ko na rin itong saging na to para mapakinabangan. Yan. And then mamaya, gaya ng nasa title, ay pag-usapan natin yung mga nyog na kakaiba na pwede pala. Ayan, okay din. Katamtaman. Unang harvest ko rito sa area na to. Pero konti lang yung tanim ko dito, pansarili lang. Hindi kagaya dun sa kabila na pinabayaan ko na talaga na pangbenta sana. Yun nga lang, maraming mga agila, inuunahan tayo. Kaya pinabayaan ko na lang.
Ayan, so kahit paano meron tayong libreng saging na lakatan. So usapang nyog ulit tayo, na? Nung mga una kong makita yung mga pinopost nila sa social media ng mga nyog na may mga dalawang sanga. Yung iba pa nga merong tatlo. Nung tinitingnan ko, puro mga picture lang. E kako wala ito. Kasi madali nang ma-manipulate yung mga picture ngayon dahil sa mga apps, mga software, kagaya ng Photoshop na mamamanipulate mo yung image, no? Pero nitong mga nakaraang buwan, no, habang nagre-research ako sa tungkol sa nyog, so lumabas yung ilan. So sabi ko nga, kagaya nito, ito sa credit sa mga owners ng mga video na to. Itong una na to ay pagkakaalam ko sa parting Sultan Kudarat. Yan. So pinuntahan nila mismo yung area kung saan merong isang nyog na dalawa ang sanga. Yan. So eto pa. So pwede pala. Nangyayari pala. Paano nangyayari? Kasi kung titingnan din natin sa ating mga tao, so nagkakaroon din ng mga abnormalities, di ba? Nagkakaroon ng mga conjugal twins, dalawang ulo ng mga tao, isang katawan. So pwedeng pwede rin palang mangyari <clears throat> sa mga tanim natin kagaya ng mga nyog. Yan. So sa mga abnormalities ng nyog, wala pa ako nakikitang ganon sa buong buhay ko. Pero sa mga nyog mismo, kagaya ng iisa yung mata, yan yung talaga paborito ng mga matatanda na panghilot kasi napakabisa daw yun na panghilot. Yun yung kanilang nilalatik kapag mahal na araw. So yung iba naman, meron dyan mga dalawang tubo. Yan. So meron na ako nito, nakakita na ako nito dito mismo sa akin.
Isang nyog lang yon pero dalawa yung kanyang tubo. At kagaya ng example ko nung nagkopra ako dyan dati, no? Mayroong akong nabitak na dalawa yung para, yung laman niya sa loob. Ibig sabihin yung dalawa na yon, magiging dalawa yung tubo nun pag hindi sana nabitak. So sa ibang mga lugar kapag may mga ganon, sabi nga nung mga kasama nung na ang buyer, no, pwede mo raw ibenta yun ng 2,000 pesos or depende sa ipepresyo mo kung matitipuhan ng mga bibili kasi swerte daw yun. So yun yung mga abnormalities ng mga nyog na nangyayari. At itong sanga, pagkakaroon ng sanga, o kagaya din ng video na to, ito kung hindi ako nagkakamali, base sa mga comments ay sa parteng India. Yan, kung titingnan ninyo, talagang kakaiba dahil tatlo naman yung kanyang sanga. <laughs> Grabe. So, nung una parang hindi ako makapaniwala, pero nung pinapanood ko, video talaga yung ginamit, hindi siya picture yung pinapakita. Kaya yes, na-convince ako na totoo nga yung video. Ang problema nga lang dyan, ayan, eto, paano nangyayari yon? So, sinubukan na rin ng isa nating vlogger dito sa Pinas, sikat na rin siya, si Gaagri. Yan, sinubukan niyang gawin yung pamamaraan, pero ewan ko kung mayroon ng update sa kanyang ginawa, kung successful ba na mapadalawang puno niya o mapagsanga niya yung isang nyog na kanyang in-experiment. O sana nga pwede para magkaroon din tayo ng mga nyog na dalawa ang sanga. <laughs> Para pag naputol yung isa, di ba? Kapag ang nyog ay naputol na kasi, wala na yan, patay na yan. No? Pero kapag dalawa or tatlo, yung kanyang sanga, maputol man yung isa, meron pa rin dalawa or isa na pagmumulan ng mga bunga. Yan, so napakaganda kahit at least dalawa lang yung kanyang sanga. Mamumunga yung isa, mamumunga yung isa, mas marami kang maaani sa iyong area. Okay, sa isang area kasi, kung titingnan natin, sa isang ektarya dito sa amin, nasa more or less 130 kapuno. So sa 130 na yon, every 2 months ang harvest dito sa amin kadalasan. So nasa dalawang lapa hanggang tatlong lapa yung magulang na na pwede ng panggata. At kung magaganda yung bunga, marami yung bunga ng isang lapa, Pwede ka makaharvest doon ng more or less 20 na nyog. So 20 times 130, so nasa 2,000 plus. Yun nga lang, hindi ganun, no? Ewan ko sa iba, pero dito sa isang ektarya, swerte na dyan kung umaabot ng 2,000 sa isang anihan. Madalas yan, mga 1,000 plus, kagaya dito sa akin. Pero okay pa rin, no? Yan. Oh, yun lang, yung ating vlog. <laughs> Matagal-tagal na akong hindi nag-vlog, nasa 3 weeks na. So sana hindi kayo magsawa tuwing mag-upload ako uli ng panibago. Maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.